Guys, good evening and welcome back po sa aking channel. So ngayon ay, ano nga ba, April 10, Saturday. So baka bukas guys mag-grocery kami ano kasi wala nang laman yung aming tindahan. So ngayon guys, mag-share ako sa inyo kung magkano yung aming kita sa GCash kahapon at saka ngayon. Kahapon ay April 11, ngayon ay 12. So ayan. So isa-isahin natin guys, no? Medyo matagal na rin na hindi ako nag-share ng GCash kasi actually iniiwasan <laughs> kong mag-share ng kita. Kita sa GCash, kita sa tindahan kasi syempre may mga kakilala tayo. Di ba? Mautangan na naman <laughs> tayo. Akala nila siguro na wala tayong pinagkakagastusan. So anyway, so since wala akong ma-share sa inyo, ito na lang guys, no? So ayan. So since yung aking GCash ay nandyan sa kamerang yan, itong ginagamit ko, i-ano ko na lang siya dito guys, i-videohan ko na lang yung aking cellphone. Ano? Kasi pag dito naman guys, like i-record ko siya dyan sa cellphone na yan, maliit yung screen, kailangan ko pag-adjust-adjust. So at least, di ba, kung ito gagamitin ko, diretso dun sa cellphone ko na yan, makikita natin malaki yung screen. So ayan. So ito na guys yung aking GCash. Na-open na natin. Meron lang tayong balance na 4,432.71. So yan na lang yung natira guys, no? Pero hindi tayo namumroblema kung naubusan tayo ng GCash kasi meron naman tayong BPI na pwede nating i-transfer na lang from BPI to GCash natin, no? Para magkalaman na naman siya. So dito tayo sa inbox guys para ma-compute natin yung ating kita. So yung sa charging ko guys, sa 1,000 ay 20 pesos. Tapos sa 515, sa 400 is 15 na din yun. Pataas na yun guys, no? Ayan. So, dito tayo sa few hours ago guys is ang kukuhanin natin ay April 11 and 12. So, ngayon ay 12. So, ito yung few hours ago. So, yesterday tayo guys, no? April 11. Ayan. Klaro ba? Parang hindi klaro. Lapit ko na lang. Ayan. So, yesterday. Ayan. So, April 10, dito tayo sa April 11. So, sa 321 guys, nandito yung aking calculator. Ito. Ito, ating calculator. So, sa 321, meron tayong 10 pesos dyan guys. Ayan. So, sa Prime Water, 10 pesos din yan. Tapos, sa 2,000, meron tayong 40. Sa 3,000, meron tayong 60. Sa 2,000, meron tayong 40. Sa 5,000, meron tayong 100. Sa 2,500, ano yan, Jarep? Sa 2,500, meron tayong 50. Sa 110, meron tayong 10 pesos. Sa 200, meron tayong 10 pesos. Tapos, sa 160, meron tayong 10 pesos. Next, sa 1,000, meron tayong 20 pesos. Sa 515, sa 110, 10.
Tapos, sa 6,000 ay 120. Ayan. Tapos, sa 300, mayroon tayong 10. Tapos, sa 400, mayroon tayong 15. So, hanggang dito lang guys yung ating yesterday, April 11. So, ang kinita natin guys kahapon ay nasa, ayan, 530 pesos. Ayan, o, di ba? Kahit papaano, meron tayong ganito sa GCash. So, hindi pa kasama to guys yung sa ating load, no? Ayan. So, syempre, hindi rin kasama yung ating mga groceries, kita sa grocery. So, example lang guys, kumita ako ng sa grocery ay 5,000, ano, kasi possible naman yun sa tindahan namin guys, kasi meron akong bigas, meron akong ice cream, meron akong groceries, meron akong frozen products, di ba? School supplies, eh, hindi na wala ng ano, pero may school supplies ako, di ba? May yelo. Possible yun guys. Possible na kikita ng ganun. So, ayun. So, if ever nasa 5,000 guys, magkano ba ang sa 10% lang, if ever 10% lang kukuhanin natin, magkano ba yun? Nasa 500 na, di ba? So, at least, meron tayong plus 530, oh, nasa 1,030 tayo nakita. If ever lang yun guys, no? So, possible naman yun sa tindahan namin, sa awa ng Diyos, ano. So, next guys, no, doon tayo sa, so kahapon meron tayong 530. So, ngayon naman yung kukumpitin natin guys. Ito naman yung few hours ago. So, di po ako nag, ano guys, no, kasi ito, sinishare ko lang po yung aking kita. So, syempre, alam ko naman mas mataas yung iba at may iba naman na mas mababa. Pero, yung mga mas mataas, oh, okay. <laughs> Congrats sa inyo. Wag na lang nyo akong yabangan guys. Ako lang naman ay nag-share lang naman ng aking kita, ano, kasi may iba kasi ano na naman magre-react, ay konti yung ano mo, tawag dito, maliit lang yung kita mo. So di naman ako nakikipag-compare sa inyo, ano. Yan. So dito tayo guys sa few hours ago. So kahapon 5:30 yung kita natin. So sa few hours ago is yung ngayon, April 12. So sa 1,4 meron tayong 30 pesos. Ayan. Sa 2,5 meron tayong 10. Ayan. Sa 1,5 meron tayong 30. Tapos sa 2,000 meron tayong 40. Sa 515. Sa 6,6 ay meron tayong 140. Tapos sa 980 meron tayong 20. Tapos next 200 meron tayong 10. Likot ng kamay ko. Sa 515. Ayan. Tapos another 515. So madaming nag-GCash guys kasi madaming naglalaro. Ayan. So sa 400 meron tayong 15. Tapos sa 750 meron tayong 20. Ayan. Tapos sa 240 meron tayong 10. Sa 300 meron tayong 10. Sa another 300 meron tayong 10. Sa 150 meron tayong 10. At sa 250 meron tayong 10. So kita natin ngayong araw guys ay nasa 410 pesos. Ayan, mas malaki kahapon. So, di ba? So kung may 410 ako ngayon, di ba? If ever kumita man ako ng 'Di ba? Sa example, kumita ako ng 5,000. I mean, bumenta ako ng 5,000. Benta yung sinasabi ko kanina guys, no, na like example na in example ko na 5,000, no, na kita tayo sa 10% na 500, 'di ba? So example lang 'yon. O kung i-add natin to sa isang araw natin, meron tayong 910, o 'di ba? Not bad, 'di ba? Pwede na sa tindahan. Ayan, at least 'di ba, kumikita yung tindahan. So ayan, yun yung ating GCash kita kahapon at saka ngayon guys. Ayan. So out ko na lang tong aking GCash. O, di ko pala na out. Yan. <laughs> Ako po yan. Guys, no, at least 'di ba may kita tayong ganun kahit papano sa isang araw. Kung kumita tayo ng sa kasama na yung load sa GCash, tsaka sa groceries na like 900 ganun. O, not bad. Malaki na para sa amin 'yon. So thankful na kami doon na yun. Yun. So, yun naman guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam. Bye-bye.